Great day! Mabuhay ka, boses! Ready ka na ba?
Dahil ang sasabihin ko ngayon, baka ito na yung spark na hinihintay mong magliyab ang apoy sa loob mo. Anong ginagawa mo ngayon? Anong ginagawa mo para umusad kahit kaunti lang? Kasi totoo to. Lahat ng kailangan mo para magtagumpay, nasa iyo na. Nasa loob mo na. Disiplina, tapang, tiwala sa sarili, malasakit, lakas ng loob, galing. Hindi mo kailangang hanapin sa labas kasi ikaw mismo ang sagot. Alam mo kung saan mo matutuklasan yung tunay mong lakas? Sa proseso mo, yung mga, sa mga pagkakamali mo, sa mga pagkakataong nadapa ka, pero bumangon ka ulit. Kasi aksyon lang talaga ang kailangan. Hindi mo kailangang maging sigurado. Ang mahalaga, gumagalaw ka. Maraming tao ang nagtatrabaho buong araw. Pero sa puso nila, iniisip nilang hindi ito para sa kanila, na hindi nila kaya, na hindi sila karapat-dapat. Tanong ko lang, ikaw ba? Naniniwala ka ba sa sarili mo? Handa ka bang magsakripisyo? O pipiliin mong manatili sa trabahong ayaw mo dahil natatakot kang sumubok? Hindi ka sinusubukang sumuko dahil mahirap. Sinusubok ka kasi tinitingnan ng buhay kung ikaw nga ba ang tunay na may gusto. Kung ikaw nga ba ang karapat-dapat. Kung kaya mong hindi lang kunin ang pangarap mo, kundi alagaan ito, palaguin, at ituro rin sa iba. Kung totoo kang may pangarap, kung handa kang magbigay ng isang libong araw para dito, maniwala ka, ibang-iba na ang buhay mo pagkatapos nun. Kaya tanungin mo ang sarili mo, makakaya mo bang gumising araw-araw isang libong beses para gawin ang trabaho? Alam mo naman ang trabaho eh, trabahong pangako mo sa sarili mo, pag-aalaga sa katawan mo, pagpapalakas ng loob mo, paghasa ng isipan mo, paglinang ng kakayahan mong magpahalaga, makibahagi, maglingkod. Araw-araw kang lalaban, araw-araw kang gagalaw, kahit konti. Walang biglaang himala, walang switch na pipindutin para agad kang magtagumpay. Pero bawat maliit na hakbang, bawat desisyong tama, yan ang tunay na nagpapalago sa'yo. Kaya maging intentional ka. Bawat minuto ng araw mo may halaga yan. Minsan kasi ang tagumpay, yan din ang dahilan kung bakit tumitigil ang tao. Nagiging kampante, nagiging mayabang, ayaw nang matuto. Pero ang tunay na layunin ng tagumpay ay hindi tropeo, kundi pag-unlad araw-araw. Walang araw na hindi pwedeng gumaling. Walang araw na sayang kung ginagamit mo ito para maging mas ikaw. Gusto mong tumagal, gusto mong maging espesyal, hindi talento lang ang puhunan. Kailangan ng disiplina, Disiplina ulit. At higit sa lahat, paninindigan. Kung sa isip mo pa lang, sinasabi mong hindi ko kaya, hindi mo talaga kakayanin. Kahit gaano kahirap ang pinanggalingan mo, kahit ilang beses kang tinawag na walang kwenta, kung kaya mong maniwala ulit sa posibilidad, magiging realidad yan. Alam mo bang minsan ikaw din ang humahatak sa sarili mo paatras? Dahil hindi mo pa pinapatawad ang sarili mo, dahil nakakulong ka pa rin sa pagkakamaling ginawa mo nun. Pero teka lang, wala ka na ron. Hindi ka na yon, hindi ka na dapat nagpaparusa. Patawarin mo ang sarili mo dahil karapat-dapat ka rin. Yung mga taong iniidolo mo, yung mga tingin mong pinili, hindi sila ipinanganak na espesyal. Sila lang yung mga taong nagsabing, ah, ako to. Ako ang pipili sa sarili ko. Bakit hindi ikaw? Anong meron sa kanila na wala ka? Wala, kundi paniniwala sa sarili nila. Kaya kapag sinasabi mo sa sarili mong, hindi ko alam paano gawin yan, gawin mong assignment yan. Kasi ang taong umaangat, hindi yung may alam, kundi yung gustong matuto. Magpalit ka ng mindset mula sa hindi ko kaya, gawing matututo ako. Mula sa hindi ko alam, sa maaari kong alamin. At doon nag-uumpisa ang tunay na pagbabago. Kapag pinili mong maging mas mabuting bersyon ng sarili mo, hindi dahil sa gusto mong patunayan sa iba, kundi dahil gusto mong maging proud sa sarili mo. At tandaan mo to, basta binibigay mo ang best mo, sapat yan. Kaya kung pakiramdam mo hindi ka pa handa, kung iniisip mo pa rin ang sasabihin ng iba, kung natatakot ka sa judgment, sa inggit, sa hate, tanggapin mo na, oo, may mga taong maninira. Kasi ikaw gumagalaw, sila hindi. Ikaw sumusubok, sila natatakot. Ikaw lumalaban, sila nanonood lang. Pero hinding-hindi ka uusad kung mas iniintindi mo ang iniisip ng iba kaysa sa pangarap mo. Tama na ang daldal, tama na ang pag-aalala. Simulan mo na. Ito na yung araw na ginawa para sa'yo. Gising ka pa rin, nabasa mo to hanggang dulo. Ibig sabihin may apoy pa sa loob mo. At ang tanging tanong na lang, ano ang gagawin mo ngayon? At kung may natutuhan ka, like mo to, share mo sa kakilala mong kailangan din marinig to.
Mag-subscribe ka na at i-on mo ang notifications. Hanggang sa muli, mga kaboses.